Lahat ng mga nagtatanong kung paano mag-apply as TikTok affiliate, mga gusto matuto, watch and learn!
Ito ang dapat ninyong gawin, guys. Unang-una, dapat kayo ay may TikTok account. Tapos, pag-open nyo, hanapin nyo yung TikTok Studio. Tapos, i-scroll up mo lang, makikita mo dyan sa baba yung TikTok Shop for Creator. Yan yung i-click mo. Tapos mong i-click, mag-apply ka. I-check mo lang, dapat ikaw ay at least eighteen years old and above. Bawal po yung below eighteen years old dito. Kasi kailangan ng valid I D at saka bank account or GCash account to. So, sa pag-apply mo, first mo gagawin is mag-share ka ng affiliate link. So, maghahanap ka lang dyan ng product na gusto mong i-promote. Halimbawa, itong Beauty White Soap. So, yan yun. At i-click mo yung share to earn. Yan yung commission mo once may mag-click sa link na iyong inilagay doon sa iyong Facebook account na i-share. So, i-copy link mo lang yan. Tapos, uh, yun, yung picture is, pwede kang mag-screenshot ng picture para yun yung ipopost mo doon sa iyong Facebook account. So, sa iyong Facebook account, mag-post ka lang dyan, lagyan mo ng caption like yan, yung Beauty White Soap. So, kukuha muna tayo ng picture. Ah, yan, i-screenshot mo muna yan. Tapos, kailangan mo yang i-edit para di ka ma, uh, ma-detect ni Facebook. <laughs> Kasi may copyright din yan. So, ako kasi, ano, monetize na ako sa Facebook. So, kailangan kong i-edit yung picture na yan para di ako ma-demonetize. Kasi may mga violation dito sa Facebook. Pag, ano, mag-share ka ng link sa iyong caption. So, kailangan mo talaga ilagay yan doon sa iyong comment section only. Kung hindi ka naman uh, content creator, so pwede mo yung ilagay dyan sa my what's on your mind, yung link mismo. So, ako, uh, content creator ako, so sa comment section ko ilalagay yung link. So, tapos, yan, nakapost ka na. Yan lang yung gagawin mo. Mag-copy, tapos share the link sa iyong Facebook account or pwede din doon sa iyong Instagram kung pwede ka mag-promote doon. Lagay mo yung link sa comment section. So, yan.
Tapos guys, kung may mag-click ng link na yan at nag-check out sila gamit yung link mo, yan yung posibilidad na may commission ka sa iyong TikTok.
Tandaan mo guys na dapat kinlik nila yung link at dapat nag-check out sila para may commission ka talaga dito sa TikTok. So, tamang sipag lang.